Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Clark and Stephen M. Naluz na galing sa Pangkat Einstein. At ngayon, ipapahayag ko sa inyo ang aking unang report sa Araling Panlipunan. Ngunit, bago tayo magsimula, alam mo ba kung ano ang isang concept map? Ang isang concept map ay ginagamit upang kilalanin ang pangunahing konsepto at mga konsepto may kaugnayan rito. Alamin naman natin ang mga suliraning may apekto sa ating pamumuhay. Ang unang suliranin ay ang polusyon. Ito ang pagiging marumi ng ating kapaligiran. Nadadamay na rin ang mga hayop, tao o kahit anumang nabubuhay na napapaloob dito. Ang susunod na suliranin naman ay ang deforestation. Ito ay tumutukoy sa, sa pagkalbo ng mga kagubatan. Tao ang dahilan at tao rin ang naaapektuhan nito dahil ang mga puno ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan natin ng oxygen. Ang pangatlong suliranin ay ang climate change. Ito ang biglaang pagbago ng klima sa iba't ibang parte ng mundo. Halimbawa lamang ang pagtuyo at heat waves na kadalasang nararamdaman natin dito sa Timog Silangang Asya dahil tayo ay malapit sa tropiko ng Kanser. Ang lahat ng kabuhayan ay naapektuhan dito at maaari na ring maging dahilan ng pagkamatay ng madami. Ang susunod na suliranin naman ay ang mataas na presyo ng bilihin. Ito ay tumutukoy sa biglaang pagtaas ng presyo ng ating mga kinakailangang bilhin. Malala ang epekto nito sa atin dahil madalas na pangunahing bilihin ang tumataas sa presyo. Ang panlimang suliranin ay ang mababang sweldo. Ito ay dumidepende sa minimum wage ng isang bansa. Mayroon itong relasyon sa mataas na presyo at malara at malala rin ang epekto lalo na kung ikaw ang tagapagbigay ng mga kinakailangan o pera sa iyong pamilya. Ang huling suliranin na ating itatalakay ang, in- ang inequality. Ito ay ang hindi pagkapantay-pantay sa pera o anumang bagay. Maaari nating ihalimbawa ang Myanmar dahil halos dalawampu't limang porsyento ng kanilang populasyon ay nabubuhay sa ilalim ng pambansang linya ng kahirapan. Ngayon naman ay sagutin natin ang mga tanong. Ang unang tanong, ano ang mga nabuong kaisipan mula sa graphic organizer? Ang aking nabuo at nalamang kaisipan ay ang iba't ibang suliranin sa Timog Silangang Asya at epekto nito sa ating pamumuhay. Ang ikalawang tanong, ano ang naging batayan sa mga sa nabuong kaisipan? Ang aking naging batayan sa nabuong kaisipan ay ang mga kasalukuyang problema sa Timog Silangang Asya at epekto nito sa atin.
At yun lang po ang aking report. Maraming salamat po sa inyong pagkinig.